Red Balete. Ganitong gawin nyo mga kabugi kabonsai. Pag wala pa kayong panglagay, pag binalatan nyo, pabayaan nyo muna na naka-expose at magkakaugat siya. Ayan. Lahat ng nabalatan nagkakaugat. Oh. Ito, ang laki ng ugat niya. Nabalatan ito. Matagal na ito mga kabugi kabonsai. Ayan. May nakalawit na ugat. Ayun pa. Pwede nang putulin yan mga kabugi kabonsai para ilipat sa sariling paso. Ayan. Ganyan ang gawin nyo pag wala pa kayong pangmarkot. Balatan nyo lang. Ayan. Uy, nagkadikit oh. Hindi nabalatan lahat.